Tayo sa tinapay. Ano yun, kumakaon? Wow. Ito, ito na kinaya.
Ano?
Anong kinakain niya?
Tago ni Paul.
Wala pa kakita.
Wala na takidla. Yun. Yun.
Mga matakaw. Nalabantay sa tinapay.
Ubos lagi. Buwa, bag-o suksok jacket, ginanggana ko ya. Ginalamig. <laughs> Kape ba ko?
Siyempre, nagkape ka.
Init pa. Kasi ito lang, ano?
Ha?
Ito, hindi ako basta.
Kasi ito na.
Hindi ito sanda sa may puno.
Sa tao.
Puno it ano.
Lansones.
Anta mabahoe, pugo.
Ti pugo?
O, sa tagong ti pugo.
Ti pugo hamugne.
Sino mugne?
Hon, tagputoe.
Ano ti pugo mabahoe, oh?
Mauna pang ti pugo nakatindog ay.
Ay, sus, Ay, nano talaga.
Ah, okay, okay.
Sus, Maria Josep. Na. <laughs> May buhay katindog.
Lipat, may tipugo tayo di.
Ay, nano talaga. Ay, nako. Ito guwang kalibutan yun.
Lipat ang. May tipugo ta gali una nakatindog pang bilog, ah. Mga matakaw, pati feeds nakain. Kawawa naman. Ulan na naman.